Guys, nakalaag na po ni si Lola Reds. Oh. Hi! <laughs> Nakalaag kami dito sa Metro. Pili natin. Oh, pili ka na. Ano ba? Kana, sexy na. Ay, wag yan. Ay, kari. Daming bilihin, guys. Oo, yung panty daw. Ay, dito. Ah, mga panty. Bye-bye. <laughs> Mamili tayo, guys, ng mga panty. Mga bra. Darating. Namili na si Lola, oh. Ang suot daw niya. Ang suot niya pang gabi. <laughs> Pang swimming. Bili nga pang swimming. Ito maganda, oh. Yung ani, ting. Medyo ninety-nine man po. May napili ka na? Damihan mo.
Ay, lagi color. Ganahan ko kanang mga dark color. Large.
Shopping, shopping pag may time, guys.
Medium.
Shopping si Lola pag may time.
Lagi color.